You know mga ka-take care, good morning po sa inyong lahat at GreenjieVlog nagbabalik sa ating uh, video for today. At uh, bago ko simulan ating video mga ka-take care, ay please subscribe sa aking YouTube channel GreenjieVlog at pakiclick na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod na videos. Ngayong umaga ay uh, pupunta kami ni Master Boom sa Malineng Cuyapo, kung saan uh, susunduin natin sila Bok Renzel at kanyang uh, kapamilya doon dahil maghahatid tayo ng mga gamit sa may Baguio City! Yeah!
One hour later.
You know, na naman no? So, ito nga mga ka-take care, nagkakarga uh, na kami ng mga gamit dito sa loob ng van. At ang uh, tagakarga natin si Bok Renzel tsaka si Master Boom. <laughs> Hindi, biro lang. <laughs> Siyempre tutulong tayo, siningit ko lang yung video natin. Ayan, so marami-rami yung ikakarga namin. And yun, uh, hopefully kasya lahat. Uh, kapag hindi kasya, uh, ikakasya natin talaga. Kung masikip, paluluwangan natin. Yan. Di ba Bok? Paluluwangan natin pag masikip. <laughs> Ayun. So binabati pala namin ng happy birthday si Bok Melvin uh, Manise dahil birthday niya ngayon. Happy birthday, Bok. God bless you. God bless you. <laughs> Thank you, Bok. <laughs> So ayun, tutulong na muna tayo. Tutuloy na lang natin mamaya yung video natin. Thank you, boom.
Little longer than a few minutes later.
You know, mga ka-take care, uh, full pack na yung loob. Uh, so uh, finishing na lang yung ginagawa namin. And then uh, ready to roll out na kami going to Baguio City. Yun, punong-puno siya oh. At uh, ang ilalagay na lang namin yung electric fan. Uh, dito naka uh, nakaayos na rin, nakaayos na rin.
Ano man pa ko? Tumakibok.
Si Bok
Agko kayo, kape kayo ulit.
nakaayos na rin.
Kape kayo.
Uh, ano water, Bok?
Water. Water. Medyo malamig.
Sige, Bok. Teka ma. <laughs> So yun mga ka-take care. Uh, ilang minuto na lang uh, papunta na kami sa Baguio City. Iyon. So itong mga karga namin mga ka-take care ay gamit nila uh, uh, Ading. Ayan. Yinagan mo tatay natin? Ninagan mo tatay?
Alvin.
Alvin. Ayun, shout out kay Ading Alvin tsaka kay kay naning niyang very bibo. Ayan.
Please
<laughs> Nalipatan nagan mo na, Ading.
No.
Doon.
Alona.
Rona?
Alona.
Ay, Alona. Oh, yun pala si Ading Alona. Shout out kay Ading Alona. Si Ading uh, uh, Leia, Alea. <laughs> Hindi makakasama. See you Baguio. Kunong meron na neng. See you Baguio. <laughs>
Baguio.
Subuta, subo tayo pa. Ikaw na talaga. So mga katisi, C R muna kami saglit dito. <laughs> Yan kay mga tropa. Yeah! <laughs> Shout out! Shout out! So yung mga ka-take care, tapos na kami.
Yo, what's up? Ka-take care po tapos na kami magwiwi at si Jen, si Benji the Greggy, ano, nag-i-snipe.
Yun! <laughs>
Pilit niyang ini-snap yung mga tutot namin.
Ayun. So yun, mga ka-take care, ang dami naming mga kasabay ng mga turista. So traffic kami kanina dun sa baba. And dun sa, sa taas mamaya mata-traffic na naman kami. So ayun, ah, tiyaga-tiyaga lang talaga. Take care, oh. Yan. Busy. Kahit umuulan, daming lumalabas dito sa Baguio. Yung mga katropa ko noon na kahit umuulan, bumibili ng ice cream. Shoutout sa inyo. <laughs>
Minsan eh, no? Pag ganun eh, no? Lamig-lamig na, nasa Baguio na, mag-ice cream pa.
Ayun, nandito tayo sa sa bigasan mga ka-take care.
Ano, bigasan bayan.
Ayun, oh, ang dami nilang mga panindang bigas.
Shoutout mo yung mga ano, mga presyo.
Shout out, shout out sa mga nagtitinda. Ayan, sa mga seller, shout out po sa kanila. Yun. Shout out sa lahat ng uh, magaganda at uh, magagwapong mga uh, nagbebenta dito sa may Baguio Public Market. Luma tuwing hapon, tuwing hapon mga ka-take care ay uh, umuulan na, kaya hindi natin alam kung makakapaglakad tayo mamaya. Uh, kung uh, depende na lang, tignan natin yung pitik. Pitik.
Depende sa pitik.
Depende sa pitik. Ano na yung expression mo, Bok?
Expression.
Kapag gagawin yung isang bagay?
Yan. Nalipatan ka. Dami pasahero.
So ayun oh, naghihintay sila. Pwede na palang sumakay dito mga ka-take care, oh. Ayun oh. Unloading and uh, loading area pala dito na. Noon bawal eh. Ayun oh. Daming mga naghihintay na sasakyan oh.
Shoutout yung ano, nagbebenta ng binatog dyan, oh.
<laughs> Shout out sa lahat ng taga Baguio City, baby!
Napakasarap na binatog.
Oh, ang saya. Pero makakakan kaya tayo mamaya. Hello! <laughs> Hello! Nandi Binatog, ayun oh.
Ah, doon pa rin yung nagbebenta ng ano, binatog, oh. Yan.
Shout out sa nag...
Bili ka mamaya, ah. Bili ka mamaya, buddy.
Yun. Oh, sige na, sige, sige. So nandito na tayo sa may tapat ng Maharlika Building mga ka-take care. Shout out sa nag-hi kanina. So nandun si ading uh, di bagbagam na nga oh, oh datalang ni, talangay na ni.
Hindi ko na mapaitan.
Sagsangat.
Oh, shout out.
Nakalimutan ko na yung pangalan ni Ading na Noemi pala, si Noemi. Shout out kay Ading Noemi na nandyan sa may Maharlika Building tsaka yung kasama niya. Tsaka sa lahat ng mga nagbebenta dyan sa may Maharlika. At tsaka sa Sofia Chocolate Store dyan sa may baba, uh, uh, ground floor ng Maharlika Building. Bumili po kayo ng chocolate para kayo tumamis at hindi kayo langgamin. <laughs> Sana sinama mo si Bakit mo, Bok. Sana sinama mo si Bakit mo. Yun.
Okay, rolling. Oh, dami talagang mga bisita. Sarap maglakad sa Baguio, mga ka-take care, malamig. So ang challenge namin mga ka-take care ay uh, hindi kami mag, hindi kami magsisweater. Hindi kami magsisweater nila Master Boom tsaka ni Bok Renzel para aramdamin namin yung ginaw ng Baguio City.
Vlog mo yung ano, yung price.
Yung price.
Gasoline.
Ayun oh. Yan po yung price mga ka-take care ng gasolina dito sa Baguio City.
As of this moment.
Yan, Caltex Petron.
A B M.
Ay, Caltex Petron. <laughs>
Buddy, pag-uwi natin, apang kagpaalaw ah. Nabatin sa Jikararuam jay. Ah.
Yeah, eh. So, andito, uh, binabagtas natin ang kahabaan ng uh, Baguio City mga ka-take care. And uh, marami tayong nakikita, iba't iba ang ating nakikita sa paligid mga ka-take care. Enjoyin lang natin yung uh, moment mga ka-take care dahil maya-maya lamang po ay uuwi na rin tayo ng uh, Pangasinan. Ayun, shout out, shout out. Uwi na rin tayo ng Pangasinan mga. Tumakbo sila madam. Madam, dahan-dahan lang, madulas. <laughs>